Nagbigay ng reaksyon ang mga tagahanga ni Janine Gutierrez sa mga kamakailang pahayag ni Ogie Diaz. Maraming mga fan ni Janine ang nagtanong kung bakit tila may galit o sama ng loob si Ogie patungkol sa kanilang idolo. May mga nagsasabi na tila may bahid ng pagkaayaw sa kanya, na nagbigay daan sa mga agam-agam sa motibo ni Ogie. Ayon sa mga tagahanga, tila ipinapakita ng mga pahayag ni Ogie na may bias siya laban kay Janine, lalo na't siya mismo ay aminin niyang isang tagahanga ng KimPau. Sa paglilinaw ni Ogie Diaz, ipinahayag niya na hindi niya layunin na i-target o atakihin si Janine Gutierrez. Ipinunto niya na ang kanilang trabaho ay magbigay ng impormasyon na natatanggap nila mula sa iba't ibang mga source. Hindi nila intensyon na siraan ang kahit sino, ang kanilang layunin ay magbigay ng updates at balita sa publiko tungkol sa mga kilalang personalidad sa showbiz. Sa halip na mag-focus sa isang individual, ang kanilang tinitingnan ay ang kabuoang larawan at mga pangyayari sa industriya. Nilinaw din ni Ogie na hindi maaaring kontrolin ang kanilang pagbibigay ng opinyon at impormasyon. Aniya, sa kanilang propesyon, bahagi ng kanilang trabaho ang magbigay ng puna at impormasyon batay sa kanilang nakikita at nalalaman. Ayon sa kanya, ang bawat tao ay may karapatang magpahayag ng kanilang opinyon, at walang sino man ang dapat makapagpigil sa kanila sa kanilang ginagawa. Ito ay bahagi ng kanilang kalayaan sa pamamahayag at responsibilidad sa kanilang larangan. Dagdag pa ni Ogie, ang industriya ng showbiz ay puno ng iba't ibang mga balita at issue, at bilang bahagi ng media, kanila itong iniaabot sa publiko upang magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga nangyayari sa paligid. Ang kanilang mga pahayag ay maaaring hindi palaging pabor sa lahat, ngunit ito ay bahagi ng kanilang trabaho upang iparating ang mga pangyayari sa mga tao. Hindi rin maiiwasan na may mga pagkakataon na ang kanilang mga opinyon ay maaaring hindi magustuhan ng ilan, ngunit ito ay isang aspeto ng kanilang propesyon na kailangan nilang harapin. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalaga rin na maunawaan ng publiko ang layunin ng mga media practitioners at entertainment reporters. Ang kanilang gawain ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng balita, kundi pati na rin sa pagbuo ng mga opinyon at reaksyon batay sa kanilang mga obserbasyon. Ang bawat impormasyon na kanilang ibinabahagi ay dumaan sa proseso ng pagsusuri, ngunit hindi maiiwasan na ang ilang aspeto ng kanilang trabaho ay maaaring makalikha ng kontrobersya o pagkakaiba-iba ng opinyon. Sa makatuwid, ang pag-asa na magkakaroon ng pabor na reaksyon mula sa lahat ng mga mambabasa at tagahanga ay maaaring mahirap makamit. Gayunpaman, mahalaga ang kanilang papel sa pagpapalaganap ng impormasyon at pagbibigay ng platform para sa mga opinyon at reaksyon. Ang transparency sa kanilang mga pahayag at pag-clear ng mga misunderstandings ay nakakatulong sa pagbuo ng mas maayos na pag-uusap at pag-intindi sa pagitan ng media, publiko, at mga kilalang personalidad.
Sa huli, ang pagiging bukas sa pagtalakay at pag-unawa sa mga isyu na lumalabas sa showbiz ay mahalaga upang mapanatili ang balanse na pagtingin sa bawat aspeto ng industriya. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang pananaw at opinyon, at ang open dialogue ay maaaring magdulot ng mas mahusay na pag-unawa at pagtanggap sa lahat ng mga bahagi ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?